Naging mapagbigay din ba tayo sa ating kapwa, sa ating kakayahan? Nagkaroon ba tayo ng pagsisikap na maibahagi din ang mga biyayang ating natanggap sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Myerkules. Nasa ika-21 araw na tayo sa buwan ng Agosto. Pakinggan natin ng mabuti kung ano ang mensahe na ipinapaabot sa atin ng ating Ebanghelyo, ng ating pagbasa sa araw na ito. Ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 16. Mga kaibigan, dito isinalaysay ni Jesus kung paano niya ginantimpalaan ang mga taong pinagkatiwalaan niya. At binigyan niya ito ng halos sobra pa sa kung ano ang gusto niyang ibigay. Hindi natin maiwasan na may mga tao na magsilos, mainggit dahil sa kabutihan na ipinapakita natin sa iba. Kaya nga sabi ni Jesus, nainggit ka ba dahil mapagbigay ako? Mga kaibigan, sa ating buhay ngayon, maraming mga tao na sa lahat ng mga kabutihang ating ginagawa ay naging mali ito para sa kanila. Bato-bato sa langit, posible ang dahilan dito ay baka nainggit sila dahil mabuti tayong tao. The much that we are more closer to Christ, the heavier the life we will be encountered. Totoo na kung alam natin na si Jesus ay narito sa atin, maraming pagsubok ang ating mararanasan. Maraming hindi magandang mga salita ang ating maririnig dahil sa kabutihan nating ipinakita. Nakakalungkot na minsan sa lahat ng ating mga pagsisikap, may mga tao talagang sa bandang huli, matapos nilang makamit ang kanilang pangangailangan sa atin, lahat ng mga iyon ay wala ng silbi at sisiraan at sisiraan niya ang mga taong naging mabuti sa kanila, sa mga pagkakataong naging mabait, sa mga pagkakataong naging Instrumento pa sila upang tulungan sila. Hindi natin maiwasan na yan yung totoong nangyayari sa ating buhay. Masakit man, pero kailangan nating tanggapin na hindi lahat ng tao ay makakita ng kabutihang ipinapadama natin, ng mga sakripisyong ipinakita natin, ng mga pag-aalay natin ng oras, panahon at kakayahan upang maipadama lang sa kanila ang ating pagmamahal. Alam niyo mga kapatid, kayo mismo, minsan posible naranasan niyo din ito. Pero isa lang ang dapat nating isipin, na sa lahat ng kabutihang ginagawa natin, hindi lahat ay maaring mag-agree or makiisa sa atin. Hindi lahat ay maging masaya sa ipinapakita at ipinadama natin. Tuloy-tuloy lang tayo. Huwag tayong magalit, huwag tayong malungkot, dahil Panginoon lang ang nakakaalam. Dahil sa bandang huli, alam naman ng mga tao, alam naman ng Panginoon, at tayo mismo alam natin sa ating sarili kung ano ang ating ginagawa. Kaya sana mga kapatid, patuloy tayong magbahagi ng ating kakayahan sa likod ng mga inggit at hindi maunawaang mga salita na binibitawan ng iba para lang siraan ang ating kabutihan. Hindi pwedeng manaig ang kasamaan kaysa kabutihan. Hindi pwedeng manaig ang kadiliman kaysa liwanag. Hindi pwedeng manaig ang ating pagiging anak ng Diyos sa makamundong pangangailangan ng iba. Pagdasal natin ang mga taong nagkaroon ng pag-uugali na hindi maganda. Inggit ang naghahari sa kanilang sarili. Pera, personal na interes ang naghahari sa kanilang pagkatao. Ipagdasal natin sila na magkaroon sila ng kaliwanagan, na magkaroon sila ng pagsisisi sa kanilang isip, sa kanilang puso, dahil sa kanilang masamang intensyon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong biyaya. Alam namin na hindi kami karapat-dapat na maging anak mo. Alam namin na kami mismo ay maraming kahinaan. Turuan mo kaming mapagbigay sa likod ng mga hindi magandang pag-unawa ng iilan sa kabutihang aming ipinakita. Dahil alam namin, ikaw lang ang aming lakas. Ikaw ang aming hinuhugutan sa kabutihang aming ipinapahayag. Amen.